Magandang araw! Ako si Christine Ann Caguioa at ngayong araw, ituturo ko sa inyo kung paano ginagawa ang pagbibilang ng yunit sa pag-ulo ng balita. Ginagamit ito upang masigurong pasok ang tamang espasyo ang headline, lalo na sa layout ng dyaryo, TV o digital news. Tara, simulan na natin! Ano ang yunit sa ulo ng balita? Ang bawat letra, bilang, bantas, at espasyo sa headline ay may katumbas na yunit, batay sa laki o lapad nito.
Para malaman natin kung ilang yunit ang kabuuang laki ng isang headline, kailangan nating alamin muna ang bilang ng yunit bawat letra, bantas at espasyo. Heto ang mga simpleng gabay. Una, ang maliliit na titik, karaniwang sukat, katumbas na isang yunit. Manipis gaya ng I, J, L, T, at F, katumbas ng 0.5 unit. Malapad gaya ng M at W, katumbas na 1.5 unit. Pangalawa, ang malalaking titik. Normal, katumbas na 1.5 unit. Malapad gaya ng M at W, katumbas na 2 unit. Manipis gaya ng I at J, katumbas na isang unit. Pangatlo, mga bantas. Tuldok, kuwit at iba pa. Katumbas na 0.5 unit. Gitling, tandang pananong, panipi, katumbas ng isang unit. Pang-apat, espasyo sa pagitan ng mga salita na ang bawat espasyo ay may katumbas na isang unit. Panglima, mga numero. Bilang isa, katumbas na 0.5 unit. Bilang dalawa, hanggang bilang 9 at bilang 0 ay katumbas na isang unit.
Madali lang, di ba? Ngayon, subukan natin ang mga bilang ng yunit gamit ang headline.
Ginamit natin ang halimbawa ng headline, Libreng Wi-Fi inilunsad sa pampublikong parke. Unahin na natin ang salitang libreng. L 1.5 plus I 0.5 plus B 1 plus R 1 plus E 1 plus N 1 plus G 1, kabuuan na 7 unit. Sunod, Wi-Fi. W 1.5 plus I 0.5 plus gitling 1 plus F 1.5 plus I 0.5 plus kuwit 0.5, kabuuan na 5.5 unit. Sunod, inilunsad. I 1 plus N 1 plus I 0.5 plus L 0.5 plus U 1 plus N 1 plus S 1 plus A 1 plus D 1, kabuuan na 8 unit. Sunod sa S 1 plus A 1, kabuuan na 2 unit. Sunod, pampublikong P 1.5 plus A 1 plus M 1.5 plus P 1 plus U 1 plus B 1 plus L 0.5 plus I 0.5 plus K 1.5 plus O 1 plus N 1 plus G 1, kabuuan na 12.5 unit. Sunod, parke. P 1.5 plus A 1 plus R 1 plus K 1.5 plus E 1, kabuuan na 6 na unit. Espasyo, kabuuan na 5 unit dahil merong itong 5 espasyo. Ngayon, pagsama-samahin na natin ang nakuhang kabuuan sa bawat salita kasama na ang espasyo. 7 plus 5.5 plus 8 plus 2 plus 12.5 plus 6 plus 5, kabuuan na 46 unit.
At yan ang kabuuang sukat ng headline sa unit. Sa kabuuan, ang paraan ng pagbibilang ng unit sa ulo ng balita, ginagamit ito upang maging maayos ang layout ng headline, lalo na sa print at digital platforms. Sana ay may natutunan kayo, i-share ang video na ito kung nakatutulong at subukan nyong gumawa ng sarili nyong headline gamit ang pagbibilang ng unit.